What we do here is go back, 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 back.
Alright, good morning everyone. And welcome po sa ating unang episode ng Gearhouse Moto. At tayo po ay mag-a-adventure. Kasama po natin si John Chris ngayong araw na to. Oras po natin makalipas po ang alas 4 po ng umaga. Ayan. Kaya mula po Malolos City hanggang Dingalan, Aurora, samahan nyo kami sa aming bagong episode at unang episode ng Gearhouse Moto. Ayan. At papunta kami doon para mag-adventure, mag-moto camping kasama si John Chris. Kaya tara, G na tayo. Ano na to? Sa may bypass road na ba to? Ng bypass road. Alam mo pag diniretso mo yan, papunta doon, papunta ng Bongabon yun eh. Ayun ang diretso nun eh. Kasi nung nag-ride ako, oo, dire-diretso na yung Bongabon. Ang ganda ng daan doon ng isang diretso papunta ng Bongabon. Doon. Eh kaso pagka ganitong oras late na, medyo maano na doon sa bayan ng Bongabon. Marami ng mga tricycle. Oo. Hindi, lalagpas tayo doon. Tapos saka tayo, ano, lalagpas tayo doon. Ay, hindi, ewan ko lang. Hindi ko natandaan eh kung ano yung naging ano ko doon. Naging rota ko noon. Yun lang ang naging ano ko noon eh. Eto si, ano, si John Chris nga pala, oh. Poging-pogi, oh. Wow, nagbe-vape pa. <laughs> Oh, mauna ka na. Oh, sa likod nga, kaya nga. Oo. Nag-ano na ako sa, ano, mga big bike ba? Hindi ko alam eh. So next stop natin ano Bato Ferry tapos Gabaldon. Kung may kainan sa ano, sa Gabaldon, doon tayo. Teka mo. Alam mo naman, di ba? Tara. Okay. Ah, okay. Ito talaga napakaganda oh. Naka-on by 360 mo? Tangina ito maganda oh. Oh? Sa panalo oh. Baligtad ka naman eh. Daldal kasi nito eh. <laughs> Naka-on ako ngayon. Ayan, in-on ko kasi dahil nakita ko maganda. At puta, baka naka ano yung time lapse. Tsaka kaya naka ano. Puta, yun, ganda ng sasakyan nila. Iba sunda, Amerikano yun ah. Ah, balikatan pala. Kaya pala. Walang yak. <laughs> O, tingnan lang natin konti sa ano, tapos diretso na tayo sa ano. Kasi wala na rin tayong oras eh. Tingin-tingin lang. Oh, ito na yung ano, yung Bato Ferry, no. Ganda. Oh, yan oh, daming mga tawag dito, naliligo oh. Oh. Di na. Diretso na, Gabaldon na. Oo. Kaya nga. <laughs> Kala ko dito ang lusot ko sa may lugar na yan. Hindi pala dyan ang lusot ko. Oo, nung nagbungabon ako. Oo nga, mali lang ang dinaanan ko talaga. Ito na yung ano, ang Gabaldon, di ba? Tignan na natin yung sticker. Oh, meron tayong sticker dito. <laughs> Kain mo na, Bopis. Bopis saka ano. Ano ba yan? JC. Tapos na kaming kumain. Yung kain natin ito parang lunch na. Parang dire-diretso na tayo ah. Tingin-tingin muna tayo ng pagtatayo na natin ng ano, ng tent. Tapos saka tayo habang dire-diretso na doon. Yun ko lang, di pa pala naka-on yung intercom ko. Pindot ako na isa para sa pair. Teka, nagpe-pair pa lang. Connected na.
Sir, naka-vlog kayo? Naka-vlog po?
Oo. Oo.
May sticker po kayo?
Meron. Teka lang, ano, bigyan kita muna ng ano, ha? Shoutout ko muna.
Pa-shoutout po. <laughs> Shoutout.
Sticker. Yung sticker nito, yun yung ano niya, may vlog eh. Pero,
Apat po.
Shout out. Shoutout ko dyan sa ano. Eh, ano naman. Sino ba sa shoutout nyo?
Shoutout mga taga Talavera.
Shout out. Oh, taga Talavera pala kayo, Nueva Ecija.
<laughs> Opo.
Shout out. Salamat. <laughs>
Salamat po.
Oh, na-connect mo na?
Sige po.
Sige, ingat. Ng bike.